Madungis, may sore eyes, may mga sugat, pagod at gutom. Naging ganyan ang onse anyos na si Nino, di niya tunay na pangalan. Apat na araw matapos maglaya sa kanilang bahay sa Batangas. Lumapit siya sa dalawang pulis sa Trabajo Market sa Maynila.
Initially, nung nasa P C P, sinabi na kinidnap nga raw siya nung allegedly dalawang tao na nakaban. But based nung dinala na natin dito sa women's, uh, nagsalita na siya nung totoong pangyayari na siya ay naglayas.
Kwento ni Nino, naglaya siya dahil daw sa hindi magandang trato ng kanyang madrasta. Nitong Lunes, nagbus siya pa Maynila dala ang naipong ninety-nine pesos. Pero di raw niya akalaing mahirap pala sa Maynila.
Kita ko po yung mga bata na nagmamalimos po, nagwa-wiper po. Ginaya ko po sila, nagkaroon po ako ng pera. Pinabatukan po ako. Po nagtutulog, bila po pinapasok po nila ako sa ganun sigarilyo.
Doon na raw naisip ni Nino na humingi ng tulong sa mga pulis. Nagpanggap daw siyang nakidnap para bigyan ng pamasahe pa uwi. Alam naman daw niyang nagkamali siya.
Ngayon na lang po, sorry. Huwag na lang nilang gawin yung binabalak nila na lumayas.
Sa ating mga kabataan ngayon, uh, huwag tayong padalos-dalos ng desisyon na iwanan natin yung ating mga pamamahay, bahay natin. Dahil ang hirap ang buhay sa kalsada.
Sherrie Ann Torres, G M A News.